Yun mga kabel, good morning, good morning sa inyong lahat. Ayan. So ngayong araw na to is Sunday. Abangan ng ating first lap derby ng P U F. Santa Fe, pinakawalan ng ibon natin ng seven fifteen ng umaga kasi dapat kanina mga six thirty papakawalan, kaso masyadong pag yung, uh, throw point na yun. So ngayon, dalawa nga yung naka-entry natin, si Peter na Vicente Ngo at saka si Dugyot na Maselan, Peter din. So ngayon, ah, uh, ano oras na ba sa ano ko? Ayan, eight fifty na ng umaga. So ngayon, nasa one three ng speed niyan. So siyempre, hindi naman tayo nag-expect ng magwa one three ang speed ng ibon natin. Ah, uh, basta, importante na sa first lap, uh, mag-clock tayo kasi <laughs> yun naman talaga ang kailangan, mag-clock tayo mga abel. Kasi third lap to ng pan race one, second lap ng pan race two. So naka-ready na yung ihi ng palakang may kulugo sa uh, painuman natin mga abel. Tapos nandun din yung asawa ni uh, Peter Vicente Ngo, nandun, no? Para diretsong landing yung ibon natin. So ngayon, yun lang yung abangan natin kasi wala naman tayong ibang ibon na tinetraining kasi this January, doon pa lang tayo magte-training sa pare. Wala akong nakalaban sa B B C na summer ngayon. Then ngayon, mag-open race ngayon this week. Tuesday ata, first training ng B B C Junior. Ilalaban uli natin si Rigor. Ayun. Si Rigor naawalay na doon. Ayun, no. Naka-condition doon kasi uh, kinilensing natin tapos pinurga natin para naka-prepare tsaka uh, malinis ang katawan para pagdating ng training, okay na okay na uli si Rigor. Then, June naman, start ng training natin ng Young Bird ng pare. So, yung inilalaban ko ngayon sa P U F is Young Bird yun ng pare. Yung isa, na Young Bird ng Santo Tomas na combine. Isa naman, Young Bird ng pare na nakakombine naman sa Apalit yun. So, tingnan natin. Tingnan natin kung sino mauna ngayon. So, tara, mga kabel, samahan nyo ako mag-abang.
So yun mga kabel, pasensya na at hindi ko na na-video pero nakuha na naman ng ating nakuha na naman ng ating ano, ng ating uh, C C T V. Ayan oh. Nag-clock na yung dalawa. Ayan na si ano, sabay sila. Ito lang unang bumaba tapos sumunod na to. Hmm. Ngayon, ang speed ni Peter, etong Peter na to, is one two fifty-two. Ito naman si Dugyot na Peter din, ayan, ayan, is one two forty-three naman yung speed. Not bad. Okay na okay sa first lap. Hmm. Ayos na ayos. Hindi naman pagod si ano, hindi naman pagod si Peter, ah, si Vicente Ngo. Gulat na lang ako, bigla na lang silang bagsak. Parang ano, rekta agad talaga. Mm. Rekta agad yung ibon natin. Kita nyo, puting-puti pa yung ilong niya, no? Mm. Same sila, puting-puti yung ilong, oh. Kitang-kita nyo naman yung kondisyon ng ibon natin. Mm. Papahinga. Hindi, itataas muna natin to kasi magpapahinga to eh. Andyan, oh. Mm. Yan. Ayan yung asawa niya. Mm. Si, ano, Peter Maselan. Mm. Ito, Peter Maselan din to eh. Mm. Bale, magtito yung dalawang yan. Mm. Ito kasi direktang anak ni Maselan. Ito kasi, ah, uh, apo ni Maselan yung, ano, apo na lang to eh. Mm. Yan. So, ito, ayan, oh. Ang ganda ng pauwi natin ngayon, mga kabel. Uh, gulat na lang ako sa paglanding ng ibon natin. Oh, inom na ikaw, inom na. Oh, ito, ito yung ihi ng palakang may kulugo natin. Mm, yan. Iinom silang dalawa yan, oh. Ihi ng palakang may kulugo. Eh, sige na, inom na kayo, ayan, oh. Kondisyon na kondisyon naman yung mga ibon natin. Yan, iinom silang dalawa, oh. Yan. Hindi naman stress, oh. Ah, yan, inom silang dalawa, mga kabel, oh. Ibig sabihin maganda yung kondisyon ng ibon natin. Hmm. Yan, oh. Ang ganda. Hmm. Ito, naglaland dito, eh. Hmm. Ayan, ito nga pala si ano, si Rigor. Ayan, oh. Andiyan si Rigor, ayan. Namamara ako dun, oh. Hmm. Winalay muna natin kasi pag dito natin nilagay yan, hindi makakapwesto yung ibang ibon dun. Hmm. Ayan na. Sige lang, pahinga lang kayo. Ayan, oh. Relax na relax si ano. Uh, maya-maya, kakain na kayo. Sakto lang yung binigay nating uh, ano sa inyo, uh, vitamins. Hmm. Hmm. Wala nang ta- wala na, wala naman tayo masyadong binigay na ano diyan, uh, gamot. You know, hindi pa masyado nainom si ano, si pangalan nito, Vicente Ngo. Hmm. Ayan, oh. Ayan. Alright na alright yung pauwi natin ngayon. Ayan, oh. Sobrang init, oh, mga kabel. Kita nyo, oh. Hmm.
Sinubukan ko nga lang ano, scan para mabilis eh. Ayaw agad, ito, ayaw agad pumasok sa ano eh, yung claing niya ayaw agad pumasok mga kabel. Hmm. Ayaw agad pumasok do sa scan. So, chinek ko, okay naman yung ginawa ko. Tapos, pinindot ko lang uli, yun. Nakatatlong pindot, ah, pangatlong attempt, yun. Saka pumasok yung claing niya sa ano, sa claing system ng ano, Yona. Hmm. Alright na alright oh. Yan yung condition ng ibon natin. Napaka, uh, alright. Hindi naman sila ano, durog oh. Mm. Mm. Ayan oh, yung dalawa oh. Mm. Ito, ito hinihingal mga abel. Ito hindi. Yan oh. Yan oh. Ito hindi to hinihingal. Yan oh. Mm. Pahinga ka lang ha. Mm. So, yan mga kabel. Pasensya na inay inayos ko yun oh, yung camera ko kasi medyo para siya nagbe-blurred na ano yun. Yan oh. Si Vicente ngo, hindi pa na masyado nainom pero ito inom ng inom oh. Talagang ito pagod. Ito hindi eh. Oh. Eh, inom na, sige na. Yan, uminom na siya ng rekta oh. Yan, oh, di ba? Alright na alright. Mm. Ayun yung isa nating sasakay sa pare. Ayun mga kabel oh. Ayan oh. Sakto. Ganda ng kondisyon nila. Mm. Ganyan lang. Mm. Maya-maya konti, bibigyan ko na kayo ng ano, ah, pagkain. Pero for the meantime, magpahinga muna kayo. Mm. Yan mga kabel, oh. Ito yung kondisyon ng mga ibon natin. Yan, oh. Ito, naglalandi, oh. Kasi ito mga kabel, oh, yung dalawang yan, landing-landi. Ngayon, nung wala si Peter Vicente ngo, inaaway ito lagi. Kasi tinanggal ko tong pugad eh. Hmm. Yan, oh. Kasi itong dalawang to talaga, ano na, um, asawang-asawa na yung dalawang yan. Hmm. Aray ko, nangurit pa si Maselan. Hmm. Ayan. Pahinga, pahinga lang kayo, relax lang kayo. Hmm? Yan, hindi naman, hindi naman hingal yung ibon natin, oh. Galing. Hmm. Sakto lang. Ibig sabihin mga abel, i-maintain lang natin yung kondisyon ng ibon natin. Hmm. Wala tayong dagdag bawas, sakto lang yan. Yun, nanunuka agad si ano. Ngayon, tatanggalin lang natin tong si ano. Ito, to, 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 to. Tanggalin lang natin to kasi yan, walang gagawin yan kundi mang away lang na mang away. Mm. Mm, ayan oh, tumaas na siya. Angat. Mm. Yan na.